At luto na po ang sinigang na baboy. Pwede na po itong ahonin. At pwede na rin kumain, mga kadilag.
Panalo.
Kain po. Boto na! Isa rin sa pagiging responsableng mamamayan ang pagboto, mga kadilag. Kaya ang masasabi namin ay vote wisely.
Yeah, vote wisely.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay hapon na naman po at ipagluluto na naman ang ulam. Kaya ako po ay magluluto at ako po ay papunta na sa kusina, mga kadilag. Bali, ang aking lulutuin ngayon ay sinigang na baboy. Pababa na tayo sa hagdanan. <laughs> Nakakatawa yung hagdanan dito, cute. At nakaredy na po dito ang mga ingredients na aking gagamitin sa pagluluto ng sinigang na baboy. Pinagayat na po. Bali, ito po yung ginayat na ni Bibi. Dahil ako ang magluluto ay siya naman ang nag-prepare na itong mga ingredients. Magsisimula na po akong magluto at dito na po ako magluluto sa kaserola para po diretsyo na. Ang una ko pong gagawin ay maglalagay na po ako ng mantika. Bali, igigisa ko po muna yung sibuyas at saka po kamatis. Mm. Para po lumasa. Ito pong gulay ay nahugasan. Dito na po yung kamatis. Pagkatapos po ay ilalagay ko na din itong baboy. Nahugasan na din po ito.
Papaypaygahin ko lang ng kaunti bago lagyan ng tubig mga kadilag. Kaunti. Para at least mag, uh, brown po ng kaunti yung pork. At akin na po iyang lalagyan ng tubig. Dadagdagan ko pa po. Dahil ang mga tao dito yung makisabaw. Lalagyan ko na din po ng asin. Tsaka po paminta. Sa akin pong tatakpan. Hintayin lumambot yung karne. Yan, akin na pong i-check. Ito pong aking sinalang. At super kulo na pala ito. Ngayon naman po ilalagay ko na itong gulay, itong okra at saka itong labanos. Mamaya na po yung kangkong. Aray, mainit. Oh no! Stop po muna. Ilalagay ko na din po yung sinigang sa sampalok mix. Hmm. Hindi ko lalahatin, baka naman mapa-O A ang asin. Hmm. Ito na yung gulay. Hmm. Lalagay ko na din po itong kangkong. Ito po yung nahugasan na ni Bibi. Lalagay ko na din po itong mga sili. Pakukuluin lang ng kaunti at uh, okay na po yun. Kumukulo na po mga kadilag at yan po ay aking tinikman ay medyo matabang kaya dadagdagan ko ng kaunting patis.
Akin pong titikman ulit para maahon na. At luto na po ang sinigang na baboy. Pwede na po itong ahonin. At pwede na rin kumain, mga kadilag. Ayan.
Much, much, much later.
Gabi na po mga kadilag at sila mama po ay nauna nang kumain sa akin dahil inantay ko pa po si Kagwapo lang at narereto na po siya. <laughs> Sabi ko po ay dito siya mag-dinner dahil nagluto nga ako ng sinigang.
Hi!
Bali si mama ay nagpaluto ng sinigang na baboy.
Wow! Ito masarap mga kadilag.
So after ilang buwan <laughs> ay nakapagluto din dito sa bahay ng baboy. Kami bihira ding magbaboy. Ho, kala mo na may ilang buwan hani. Pero hindi ko na matandaan yung huli <laughs> kung kailan kami nag-pork.
<laughs> Mm. Ayan.
Let's eat!
Ayan, let's eat mga kadilag. Sige, kain na.
So, thank you Lord sa pagkain.
Thank you po.
Ngayon na lang ako dito nakakain sa salas. Simula nung pinagawa.
Oo nga.
So, ito yung first time na dito ulit tayo kakain.
Mm. Napakaganda na mga kadilag.
Kuha ka na, Lugs. Ako'y nahiya naman ako sa'yo.
Mm. Sige, ikaw muna.
Ikaw invite ko ay.
Wow! Nakakatakam ang luto ni Kadilag.
Mm, may doon pa doon sa kaserol, ha?
First time natin itong kumain. Ano?
<laughs> Nirenovate.
Simula nung daw pa renovate. Mm, masarap.
Asim kilig.
Mm. Ang dami pati lahok na, oo, oh, ito ang gusto ko sa ano.
Gulay. Yan yung kaunting pork.
Maraming gulay.
<laughs> Tapos eh.
Kaunting pork na mm.
Oo. Sinigang na gulay yan. Sinigang na gulay na may kaunting karne ng baboy.
Mm.
Miguel?
Mm. Panalo. Sarap.
Kain po.
Kain po tayo mga kadilag.
Less rice sa gabi.
Wow.
The next day.
Good morning po, mga kadilag. <laughs> Pox, good morning! Ngayon po ay election day. Maagap kami maggagayak para maagap makaboto. At oh, hey, ah, mukhang mainit ang panahon. Ay mahirap bumoto ng tanghaling tapat. Kaya dapat ay bumoto ng maagap. Si tatay ay pwedeng five to seven A M ay, han eh. Nagagayak na. Ay, ang mama, tsaka si Tala, aray din yun. Nandun na. Ah. Ayan, at ako po ay boboto ng mga kadilag. Bali, ang kasabay ko po ay si mama. Si Bibi daw po ay mamaya pang hapon. Ang botante po dito sa amin ay ako, si mama, at saka si Bibi. Kami po ay papunta na ni mama sa bahay na yun. Doon po ang lugar kung saan boboto dito sa may amin. Vote wisely. <laughs> Si mama po ay may baong listahan. Para nga naman mamaya eh. Shade na lang, mama, honey, hindi na mahirapan.
Kaya na ng mga
<laughs> Lalakad lang po kami. Papunta sa tulay. Anong oras na mama? eight twenty-one. Madami na daw pong pila, <laughs> sabi ni Tito. Ibig sabihin ay kahit uh, umagap ng kaunti.
daan pila, eh.
Oo, oh, dito ka mama sa kabila. May naka-duty pong mga pulis. Dami na ng tao, mama. Ayan, kami po pala ni mama ay magkahiwalay ng presinto. Ayan, meron din po ditong mga assistants, mga teacher ng P S H N. Hello po, sir. <laughs> Galing po sa DepEd. Thank you po. May number. Dito po ah. Oh, ay. <laughs> Salamat po. Wala pa pong alas nuwebe ng umaga ay grabe nakadami ng tao. At ako ay isa sa pinakadulo <laughs> na nakapila. Ay. Bayan po si mama. Saan daw mama ang pila ninyo?
Dati kinaklaro mo, ah, dapat ay kanina ka pa.
<laughs> Si Mama po ay nakikitambay muna dito. Mahaba pa ang pila doon, Mama.
Mahaba pa.
Mainit.
Mahirap.
Ayun, sila Ate Ivy. Makikisingit pa sana. <laughs>
Much, much, much later.
Tapos na po kami ni Mamang bumoto. At ang nakalimutan, payong. <laughs>
<laughs> Hey, sinabi ko sa iyo, wala na tayong payong, wala na yung mga folding.
Di pala tayo nakapagdalang payong kanina, Mama. Oo nga. Sabi sa akin nung nag-ano kanina, maganda pa naman ang kuko, madudumihan. <laughs> Pumunta po kami ni Mama dun sa bahay na yun ay mag-aalas nuwebe, mga eight thirty.
Ang oras na ten forty.
Nakalabas tayo ay alas diyes.
Isang oras lang pala naman.
Uh, kala ko tayo aabutin kanina ng twelve.
Bilis din naman.
Mm-hmm.
May iba ay magpasingit.
Abay, oo, at uh, pila nga. Kala ko nga po ako mauuna pa sa iyo eh. At doon sa amin mabilis-bilis. Yung pala inauna pa si Mama sa akin matapos. Ang next naman pong boboto ay si Bibi.
Hindi ta kami listahan ay kung wala. Ay, ilan lang sa senator dahil dami.
Ah, kung walang konigoy eh. <laughs> Yan, kami naman po ay bumoto kung sino ang karapat-dapat. Vote wisely, mga kadilag. Ba na ating botete. <laughs>
Oh. Ano? Basta ko din.
Secret! Marites kataay.
Pure Vales.
Pera Bales. Yun, nakaboto na.
Yay.
Narito na po kami sa bahay. Ayan po, at narito na si Kagwapo lang.
Yan, nakaboto na rin po ako mga kadilag.
Tapos na na rin siyang bumoto. Bali kami po'y magkaiba ng barangay.
Mm, yan. So,
Ay, kamusta naman ang botohan dun sa inyo?
okay naman. Ako ay bumoto ng maagang maaga. So, sinamahan ko si nanay at tatay dahil ang five A M hanggang seven A M ay si senior.
Mm. Ay, sa senior.
After na yun, ay ako'y bumoto na rin.
So, ginaid mo sila.
Yan, ng seven A M.
So, dito naman po sa amin, sa bayan po ng General Nakar, ay isa sa pinakapayapa pagdating ng eleksyon.
Mm, yan. Ng botohan.
Kumbaga, wala namang kung anong nagaganap na <laughs> safe.
Mm. So ngayon ay napakatahimik. Parang ang hindi lang botohan ngayon ay.
Oh, parang ngayon ay rest day. <laughs> Rest day.
Oo, rest day. At ngayon ay parang ako'y pumunta sa amin sa barangay.
Oo.
Ay ngayon ay halos mga alas dos, alas tres ay tapos na yun. Yung botohan na yun, para halos lahat ay nakaboto na.
Mm. Mm.
Ayan.
Isa rin sa pagiging responsableng mamamayan ang pagboto, mga kadilag. Kaya ang masasabi namin ay vote wisely.
Yan, vote wisely.
Kung sino po yung karapat-dapat at talagang kumbaga yung alam natin na may kakayahan na magagawa sa para sa ating bayan at para sa mamamayan, yun po yung ating iboboto. <laughs> Bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Uh, palagi po tayong mag-iingat.
At sana po ay patuloy kayong sumuporta sa aming YouTube channel at patuloy po kayong mag-enjoy sa panonood. Muli po, vote wisely at ingat po tayo palagi. Bye-bye!
Bye-bye!